What's up mga koys? Yan, good morning po. Mainit na umaga.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs> Kami po ay papunta doon sa ano. Ano ang pangalan nun? Lovers? Paris of Lovers. Yun. Paris of Lovers po.
So weird.
Punta doon kami maliligo. Titingnan po namin yung itsura ng nature. Sabi, maganda daw po. Nakita ko po sa Facebook yun ay Tagalalo. Atin nung titingnan kung okay nga doon. May entrance ba doon? May entrance. Meron daw entrance, twenty. <laughs> Ito po eh, lalakadin na namin ay siguro po yung mga kalahating oras ano. Kaya ang gagawin natin, atin na po i-shortcut. Basta shoutout po sa lahat. Samahan niyo po kami. Ay po yung mag pipiknik sa ilog. The Lovers of Paris. Ayun, may mga kasama po ako. Sina Lancer. Yun ano na yung mga bata. Si Paring Buddy, si Bilang Banog, si Lancer, tapos yung anak ko, tapos mga pamangkin ni Paring Buddy. Ah, ang ganda po din eh. Dito po sa amin sa Quezon, malapit po ang Bundok Banahaw. Kita-kita na po, sako po yan ng Lucban, Sariaya, Tayabas. Yan, kaya po nasa paahan. Ganito po kami dito sa probinsya. Masaya. <laughs> Pagbakasyon. Kaya lapit malayo-layo rin natin lalakadin nga rin. At susurkatin ko na po ha. Kita-kita lang tayo dun. Let's go.
Ayan po, nakikita ko na po mga sigaw ng mga tao. At malapit na ho kami dito sa Love in Paris.
Malapit na oh. Maglag pa rin buddy.
Name, address.
Oh, ikaw, matanda ka na. Ikaw lang ang matanda pare ha. <laughs> Ayan na, dito na po kami oh. Aba, ang ganda ng pulso. Mamaya.
Ngayon ka na ba napunta dito?
Oo, oo, nga ngayon, first time. Ah, kita ko nga sana yun, yung nagbayad. Nagtatricycle ha, taga Kerubin. Pala'y papunta rin din eh. Kaya nakita ko sa bayan, sige tayo mag-ano na lang. Mag-iilog. Pala, na dito na pala.
Ilangin nandito yun.
Oo.
Dahil gusto, gusto na.
Magkano interest pala dito, boss?
twenty po.
Ah, twenty. Yun, maganda daw kayo ng twenty. <laughs> Pag Tagalalo, sampu. Ay, kaya, ito yate.
Unano lang po yun. Ha? Unano lang.
<laughs> Ito may sakop pa rin ng lalo pala.
Ha?
Sakop ng lalo.
Kaba kaya sa uh, ipilan sa
Pero yung ilog, lalo. Ah, ayos ano. Ito pala sa barangay namin, no.
Ilan taon na po pare? Seven. Ay, quinse ang bayad na rin.
<laughs> Easy.
Yan.
<laughs>
Go.
Sampo.
quinse din.
Mamaya uliin natin yan. Tayo muna yung mag-entrance.
Huwag mo nang ilista rin.
May entrance pang twenty. Eh sir, pirma dun. Ano? May dala kang pamiwas. May bakuli ba daw dito?
Meron?
May bakuli, wala, wala akong pamain.
Ayun.
Wala.
Mayroon, bibigyan ka ng pain dyan. Madami dyan. Gusto mo hipon? May hipon akong dala.
Hindi na.
Ano dito? Pwede mag-overnight pala.
Wala pa po overnight. Wala pa po ilaw na wala po wire namin eh.
Ah, pero kung may...
Pwede kung may dala kayo solar, okay lang.
Pwede.
Ilaw naman ako dito ako natulog.
Solar ang kailangan.
Pwede.
Ah, pag may dala kami, halimbawa mag ano kami, may uh, overnight, pwede ano.
thirty po bayad eh.
Oo. Maganda nga yun pala.
Eh, ilagay po address, tsaka po ano, oras. Yung ano po yan, Kapitan, dito.
Yan.
Kayo po ay...
<laughs> Sige ba, dito muna kami ha.
Sige.
Tatagi tayo mamaya. Abay, nakalimutan ko pala yung aking gamit.
Kala ko yung yan, oh. Iwanan mo na.
Kala ko, ikaw ang caretaker dito.
Hindi, eh, sina kuya, sina si ano sa dito.
Oo. Oh. Ibig sabihin na rin kapatid mo ba? Oo. Oh. Ayun. Pala kapatid ni, ano, ni tropa. May padulo sa ano na eh, oh.
Wow, pogi vlogger! Siya ko pala!
Ikaw pala, yakitin ko kanina, nakita kita sa palengke.
Oo!
Sabi ka, akitin kita tayo pailog, ikaw pala na din na.
Iya.
Walang joke ah.
Baka naman mag... Uh,
<laughs> Oo. Parang alala ko rito ah. Dahil nagmunisipyo ka rin dati. Nagtrabaho sa munisipyo. Ah, baka mukha mo lang, kaya kapatid mo. Oh, madami tao. Oy, doon tayo. Sa lilom. Doon tayo, doon tayo. Ha? Oo nga doon, doon tayo sa baba. Tara, mga doon sa ilalim ng puno. Bay, ayos pala din eh. Yung ako po yung first time lang din eh nakapunta. Pwede rin po kayo din ng ano, magdala ng pamiwas, manghuli kayo ng bakuli. Ilang piraso na ba yung nahuli bakuli kanina? Apat ano? Yan, mimiwas po silang sir. Ay, man si paring Bade oh, puta na paring Bade. Para kang basyonista, para kang nasa Palawan na. <laughs> O, ano nga sabi mo, bilang manog? Sa mga sa mga bisita pupunta dito.
Ay, maganda, maganda nga ho dito. Punta po dito, kay mga river, baka pumunta. Ay,
Saan?
Sa ano, ang beach namin sa beach.
<laughs> Sabi sa
Sa Paris.
Sa Lovers in Paris. Ah, dami po naliligo ngayon, no? Yung, dami po. Ang ganda po dumaligo, malalim mamaya, makikita niyo po. Ang ating gagawin dun. Kung paano mag-dive si Boy Lambanog. Papakita po niya yan. Bibitin ka ba dun, pare? Bibitin ka.
Hindi din ako.
Bibitin nandun na yan, oh. Balan Diyo. Sige po, tayo po muna kakain. Bago tayo maligo, talagang gutom na. O, pisto kayo, pisto. Tigas na kamay. Dali. Kain na, kain na.
Ay, pa.
Sige, kanin. Kain po kayo, kain. Ay, sir. Doon ka, dyan, sa gilid.
Wala po kayo.
Ito, sige, ipalipod dito, dito, ipalipod. Sige, kaya mo na.
Langgam!
Tanggalin mo.
Nasa yung gulay, lagi gulay, ina na.
Kain na.
Nandiyan na balat.
Oo, hindi na, ano pa.
Pwede ko gulay. Abot din eh.
Boleh na, paabot tayo sa likod na yun. Ang
Ah, makutsara. Kutsara na. Bati ko kutsara malit yan.
Wala.
Tawan mo ako. Ano? Kaya natin proyekto.
Ha?
Ito yung proyekto, binang eh.
Na doon.
Yung iniwanan ko.
Eh, dami na niyan. Mamaya na.
Hindi, sa ulam nga yun eh.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I Can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Kayo nga po yung taga Marinduque pa.
Opo.
Matamong layo na kayo nila oh. Baka po may gusto kayong i-shout out sa Marinduque.
Ah, sa mga kamag-anak namin dyan, mga Paredes. Shout out. <laughs> Close na close talaga.
Ah, ito po kayo sa Tayabas. Malamig po ano.
Ang sarap maligo, punta kayo dito.
Sa inyo po ba'y walang ilog?
Meron naman.
Meron po doon na gawa ng dagat tapos pupunta sa ilog.
Oo, meron din. Kaya lang nga kami napaparito, eh, gawa ng pinsan namin.
Taga Tayabas po si ate.
Taga Tayabas.
Ah.
Ay, sukda!
<laughs> Mas marami po isda sa inyo.
Marami nga.
Mga masarap pa.
Sabi ng ano yun, malapit kami sa dagat doon sa Marinduque.
Ay, sawa na po kayo sa dagat ano, kaya gusto nyo naman yung ilog.
Ilog. Masakit kasi sa balat ang ano eh, dagat eh.
Ah, oo. Pero hindi po kayo maitim.
Pero ano, maganda po sa amin ay sa ano, sa sa White Beach. Nadayo doon ng mga artista, lalo bagay ano, Moriones Festival.
Ang araw.
Oh.
Mahal na araw.
Ay, di maganda po doon mag-business ano.
Oo naman.
Mga magtitinda. Dito po kasi sa Tayabas, napunta po doon nagtitinda ng mga wallet sinturon.
Oo.
Tsaka po yung mga plastic po by rolling.
Mga souvenir.
Hmm. Kaya enjoy po kayo ah, enjoy.
Yeah, thank you din, kuya.
Ah.
Enjoy.
Ingat po kayo.
Aba, tama yun. Mga taga Marinduque pa. Malayo. Eh, eh. Pero may pisanin daw sila dito sa Tayabas.
Ah, ibig sabihin sila yung nadiyan, lang.
Oo. Ayun, nakita nyo na po yung aming pagligo kanina, no? Abay, malalim po. Walang Diyos. Hindi lang tayo nagano doon sa pabitin. Sa mga bata lang.
Dati ka nag nagbiting ka din ay.
Baka, baka malagot.
Baka mabunot yung puno.
<laughs> Pag yung nalagot ay, yung maya maya pa kami uuwi ha. At kami, nahiligo pa yung mga bata, yung sinedjing oh. Yun. Nahiligo pa po. Sa linggo, pupuntahan naman natin ay yung diving, ano, diving board. Sa Ilaya. Mas malinis dun.
Kaya pa yun.
Makakakuha tayo dun ng apta.
Oo.
Ano? Sa Ilaya. Yan po tubig na galing ng ano eh, Bundok Banahaw.
Eh, malinis ko na ito din kahit kahit pumunta na ko ng tubig.
Malinis na to. Oh. Kaya napakabiyaya ng Tayabas eh, ano. Sa Sariaya, wala. Walang ganang nadaloy.
Wala.
Sa Candelaria, wala din. Tuyo na.
Wala, wala.
Dito hindi natutuyo ang tubig. Gawa ng uh, pinakang bundok Banahaw.
Ano, ano, bundok, gawa ng bundok.
Nandiyan ang pinakang kuha ng tubig, ano.
Hmm.
Pati inumin.
Sa bundok.
Nagsusupply sa Lucena, yan, buong ano, Quezon. Diyan ang gagaling mo sa bundok Banahaw.
Tubig.
Kaya mabiyaya sa tubig ang Tayabas. Ang dami pong bisita din ngayon, no. Ang dami, hapon eh parating pa ng parating ay.
Sabado at Linggo. Kaya nagdadami ang pag ano, Sabado at Linggo.
O anong masasabi mo naman din eh, Lancer, sa ating pinuntahan? Hoy, ano masasabi mo dito sa lugar?
Aba, eh, okay.
Oh.
Walang,
<laughs> Ano? Walang ano?
ha?
Wala kang asawa?
<laughs> Walang magagalit.
<laughs> Wala magagalit?
<laughs> Oo.
Wala yung asawa mo?
Wala dyan eh.
Ay, pero masarap sana kung kasama yung asawa mo, ano?
Ay, lalo na.
Ano?
Lovers nga eh.
Lovers nga ay.
Lovers.
Ano nga to?
Wala lang lovers.
Lovers of Paris.
Oo.
Yan.
Kasi wala lovers.
Wala lovers. <laughs>
Mm. May Paris lang. Wala rin Paris pala.
Lover. La, hindi, ingit ka pala doon sa nakikita mo kanina, mga, may mga ka-lovers. Ikaw ay wala.
Hmm.
Ano po'y binata ay kaalis lang ulit ng asawa. Iniwan na, iniwan na naman siya.
Binata pag wala.
Dapat pala pangalan mo, di lang sir. Yung pala si ano, yung pangalan nun.
Sino?
Yung si San Jumarudo. Yung gumanap.
Ah, puta. <laughs> Si Sanju.
Si pangalan ito. Si Kaloy ba? Ano nga pangalan nun? Si Natoy. Ako si Natoy.
Ah, si Nato, yung.
<laughs> Ano? Nagmahal pero nasaktan. <laughs>
Puta.
Hindi, pero lang, pero lang. Ay, pe, nagkasilaan din eh.
Ate lang.
Ate, pumunta si Bilang Balog, dali.
Wala na nga dyan.
Ah, natin eh, natin eh si Bilang Balog. An? Oh, tayo na Bilang Balog. Lumuwi ka na rin ah. Ala nga.
Nilalamig na.
Ala. Doon, pare, atalon.
Binabanas na.
<laughs> Naligaw na po si Bilang Balog oh. <laughs> Tagayari ba?
Tagay! Hoy! Tagay! Kuya, tagay po kayo! Kuya! Ay, aligo. Tagay po, tagay. Ay, ah, tagay na po kayo. Solve na po, solve na.
Papa, tatagpapatay. Tatanggal na na.
Nagtatagal na lang ano, lasing. <laughs> Oo. <laughs> Tagay ba eh, daya mo eh, tagal ka na lasing ay. Ay, ano ka? Ah! Tatambling po yung ano, foreigner. Foreigner ba yun? Ano, ano?
Negro, yung ano, mawag buhok.
<laughs> Oh, para foreigner ay. Ah, puta ka na ba? Tarzan no? Walang Diyo. Hindi natin na-experience yun. Masusunod natin balik, atin may experience yung lubid. Ay baka maputol ay, malagot. Ay, nakakatakot dun. Para mga bata lang ang gumagawa, oh. Ah, malapak yung sanga. Ay, oh.
Yung ba, ma...
Oh, aba.
Ay, nauga yung...
Ay, dalawa, oh.
Nauga nga pala ang puno. Nasa taas ang puno.
<laughs> Kaya kapag nais yung pumunta dito, mag-comment lang kayo at sasamahan kayo ni Boy Lambanog.
Kita mo yan.
Ano pare?
Oo.
Sasamahan kayo, no?
Kasama ko kayo.
Ayan. Basta may dala lambanog.
Basta't may lambanog.
<laughs> Huli! Ah, dyan pala kayo. Huli kayo. <laughs> Ay, mga kapitbahay ko rin. Okay muna, kahit kaway lang. Huwag kayong suplada. Ayan. Ligo na, tara. Ang dami na tao.
Uy, napakain niyo naman mag-ano.
Ang dami na tao din eh. Ang dami na oh. Ngayon ay kaunti eh, ano. Ang dami na ngayon. Ay bawal daw doon pare.
Pwede na, may nag-vlog na.
Ay vlog pero yung manghuli ng mga ano, bawal.
Ay, bawal na dun.
Ayun. Eh tropa, ano ba pangalan mo pala?
Marielo.
Taga rito ka sa Lalo. Ang Marielo.
Ano tayo sa sentro?
Ha?
Sa sentro.
Sa sentro. Ayaw ko naman na eh, palibas at di ako masyado ano eh.
Ano naman ata sa kubo, sa video, sa mga kabanyahan.
Ah, ikaw. At saka si ano yung isa yung...
Yung Paring Aris, yung pangulo ng Salaw.
Oo, oh, siya lang, yung Pangulo. Siya pangalan niya nun.
Paring Aris.
Aris, ako yung makakalimutin na ay. Kaya <laughs> sabi ko, oh, pangalan niya nun. Ay, gawa lang lagi, nagkainuman lang kami nung nagkakalala eh. Ay, may checkpoint pa, uy. Ay, kayo, may checkpoint. Mga tropa natin na rin, oh. Ba.
Isa tayo, isa.
Ay, maraming salamat sa inyo. Ay, ang ganda, brother. Yung inyong love, ano ba tawag yan?
Lovers in Paris.
Lovers in Paris. Yung kala ko, Paris in Lovers. Baligtad pa. <laughs>
Nanay.
Oo.
Wala kayo na doon.
Oo nga, sabi ko nga yung mag-aakit at ispatan ko itong ano, itong nature na ito. Para makita ko. First time ako nakarating dito.
Hmm.
First time. Ano dating ko yung ano, diving board.
Ay, sila yun.
Oo, mas malayo. Pero hindi marami tao napunta doon, ano.
Ah, hindi. Wala lang doon.
Dito marami, ano.
Oo.
Oo, kaya ang ganda ng mga chicks eh, oh. Dami. Walang diyan ang dalawang rin tropa, oh. Single kayo eh. Oh, dami pulutan, no.
Wala na ko na.
<laughs> Ayun, maraming salamat sa inyo, ah. Ah, tropa, salamat. Nakasubscribe ka ba sa YouTube ko pala? Ayun. Um, salamat. Sige, pareho na kami, ah. Uy, pareho na kami, ah.
Salamat, salamat.
Salamat. <laughs> Tara. Ay, kami lalakad hanggang Del Pidio.
Dito na daan namin eh. Hindi na kami dadaan sa kabila.
Ay.
Oo, diretso lang.
Dito kayo.
Paibaba. Oo.
Oo, sugsug na.
Hindi pa ba?
Wala kami dalang ano yung sakyan.
O na, ako, dito na, dumiretso na kayo dito.
Oo. Da, sa Luis na ang daan doon.
Ay.
Sila sa...
Hindi, dito na lang oh. Kung pababa, pababa din na kayo. Hindi lang.
Ah, di yan.
Oo.
Oo. Ayan lang. Sige, salamat na lang, ah.
Pwede na nga naman sa sentro pa.
Sa baka sa linggo ulit. Mahito kami.
Hindi.
Hmm.
Oo.
Sa sentro, ano, din ang daan.
Wala.
Sa, sa linggo na ito ko uli.
Pwede.
Oo, dito tayo magpangipangita.
Dito na ulit.
Ha? Sa linggo.
Kala ko sino na doon sa ideyahan. Yung pala kayo na doon ilaw.
Tapos sabi ko nga, mag-over, mag-overnight dito.
Kami ay bigla, bigla ka na, bigla. Bigla.
Sabi ko mag-overnight, pwede pala, magdala lang ang ilaw.
Oo.
Ah, dadala ko solar ano.
Solar.
Solar lang.
Oo.
May solar naman dito.
Jamming-jamming na tayo dyan.
Kaso yung isa yung solar dito ginagamit ay.
Oo. Ayos eh, ang ganda pala.
Mga pag nagka-solar pala dito, nang madami, parang kahit mag, ano,
Oo, ang ganda pati oh. Amo, hapon na oh, may matao pa rin.
overnight lang, may mga over. Hmm.
Ano yung paglabas ng mga yan, gabi na.
Oo. Bahala sila kung anong gusto nila.
<laughs>
Bahala din sa kanila.
Bahala na sila.
Papagulong-gulong ano.
Oo.
Ayan at kami paparinit.
Ako na eh.
Naghahata na si Pare Buddy. Yan ha, salamat.
Ah, thank you, thank you.
<laughs> Alam Diyo. <laughs>
Di na kami, bye-bye kami dito sa Palakpak.
Ba, di pa nakapag-ali dito ah. Oh. Ano yun pa? <laughs> Yun. Nakita niyo po yung ano, no? Uh, Lovers of Paris.
Ayun po, mag-out na tayo.
Para sa may mga jowa daw po yan. Ang problema, itong mga kasama ko, walang jowa.
Wala.
Ay, Mario Joseph.
Walang love.
<laughs> Walang love. Itong mga kasama ko. Hello. Hello. Kuhin mo na sa camera. Ay, talagang. Ano po, ano? Nasaksihan niyo po yung Lovers of Paris dito sa aming barangay sa Lalo. Walking distance po. Mga isang oras. <laughs> Hindi. Kalahating oras, mga fifteen minutes lang. Malalakadin. Ipagtanong nyo lang po. Doon sa sitio, sa sentro.
Kung gusto dito, maglakad sa kalsada.
Alalo. At kayo po i-guide ng mga tao doon para makarating kayo dito sa Lovers in Paris.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming pagpipiknik dito sa aming nature na Lovers in Paris nga, sabi nila. Para sa may mga jowa, problema ito mga kasama ko. Walang jowa. <laughs> Ano yun, Jeng? Oh, wala.
Huwag mo itunay, huwag mo ihalata.
Oh, walang jowa.
Tao naman ay.
<laughs> Ako po yung, ako po yung magpapaalam na sa inyo.
Jowa. Mamaya, hindi pa tayo.
<laughs> Nari ko siya, hindi pa daw tapos eh. May sasabihin ka mo ba? Oh?
Hindi, <laughs> malayo pa tayo, papaalam.
Dali.
Mamaya paalam pagpa, ano na, pagpa, pag nasa atin na.
Ay, papaalam na. Oo. Ay, di. Habang tayo naglalakad, siyempre.
Ah, habang naglalakad pala.
Ay, uumayin yung manonood pag matagal.
Siya nga ano.
Oo, umayin.
Kakat.
Magalit. Sabi, ang tagal ng vlog ng mga yon.
Kakat, mamaya uli.
Oo. Dito daw daan na, pababa na pababa.
Ay, malayo dyan sa kabila. Ay, iba doon, iba ang daan doon.
Oo, ay sige, dyan na. Oo.
Papunta tayo doon sa may sinasabi kong kabutihan.
Ay. Oo.
Gusto mo doon dumaan.
Ayoko.
Puta mo, maganda.
Ay, pa yung inabot ng hapon na eh, ano.
<laughs> Lumubog na umaga.
Ayun. Kung makapanood niyo po yung vlog na ito, itong video ito. Maraming salamat po sa inyo. Kung gusto niyo po nga pumunta din eh, ay mag-comment lang po kayo at sasamahan po kayo ni Boy Lambanog.
Baka makita naman yung daan ng sama. Ay, sabi ko yung daan nila, ay shortcut.
<laughs> Hindi, mahawal po dito, maganda.
Shortcut la, shortcut lang ito.
Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama. Ingat tayo always and God bless. Peace.
Baka makita sabi niya, para ang sukal naman.
Bye.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.